Okay guys, uh, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Barangay Linga, dito sa Playa Calamba. Tayo ay pupunta doon para ipakita natin sa inyo yung kagandahan dito sa uh, playa. Yan, naglalakad ngayon dito si Papa Lon. Ayan. <clears throat> Uh, dalawang araw na medyo masama pakiramdam ni Papa Lon mga guys. Inom naman ako ng gamot mamaya kasi medyo uh, makati talaga ang lalamunan ko. Pero okay na, hindi kagaya kahapon na panay ubo talaga ako. Ngayon medyo namamaos na lang. Ayan mga, ah, meron pala dito nasunog mga guys, oh. Yung bahay dito. Ayan, ito, nasunog pala. Ito yung may kasabihan na di bale masunog. Ah, di bale, di bale maulanan ka. Huwag lang masunugan kasi pag nasunugan ka, magiging abo na lang ang matira, matitira sa'yo. Hindi kagaya pag uh, nabagyuhan ka, may pupulutin ka talaga. Ayan, so sayang oh, nasunog mga guys oh. Ayan. May gasolinahan pa pala dito. Ayan oh. Ayan, papasok tayo doon sa playa mga guys. Para pakita natin sa inyo. Maganda dito. At uh, sariwa yung mga isda dito. <clears throat> Dito naman tayo sa Calamba ngayon at parte Laguna naman tayo ngayon. Magba-vlog para maganda. Ayan ang oh, nire-repair ginagawa pa palang loob. Ayan kanilang uh, daycare center. Ayan, daycare center. <clears throat> Paligon, Palingon. Barangay Palingon pala. Ayan. Hindi Barangay Linga. Iba din pala yon. Ayan, so lakad-lakad tayo dito. Okay guys, so malapit na tayo sa Bukana. Ayan. Ayan, dami pala mga kwan dito. Mga ukay-ukay. Ayan.
Ayan, grabe. So, ang ganda pala pag ganito. Um, ngayon ko lang naman na ngayon ko lang nakita din na marami palang ukay-ukay dito mga guys. May mga gulay din dito pala ng mga paninda. Ayan. Ayan, yung mga may nag, nagmamas kasi sa church nila. Ayan. Mga guys, ang ganda. Ayan. May Ferris wheel din dito na uh, para sa mga bata. Ayan. Ayan, oh. May bingguan din dito. Oh, pero yung purpose natin, makapunta tayo doon sa dulo mga guys para pakita natin sa inyo. Ayan. Ang ganda pala dito kasi may merong mga fresh wheel. Ayan, oh. Ayan. I love Calamba. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ayan, ang dami, oh. Ganda. Ayan. Ayan mga guys, oh. Mga nangunguha ng mga kangkong, oh. Ayan yung hanap buhay nila dito, manguha ng kangkong. Ayan mga bata. Masipag sa pagkuha ng kangkong. Ayan, nagtatabas yung isa. Yung tatay nila ata yan. Hindi natin din alam. Ayan. Ganda ng view. Ayan, ah, guys, tahimik ngayon kasi ah, tawag dito, hindi mahangin. Yan yung Mount Makiling. Nandyan yung aming, uh, sa likod niya, nandyan yung aming tinatrabahuan, yung fabrication. Pero wala tayo dyan yan mga guys. Dito tayo sa Cavite. Ayan, yung ganda, oh. Yung island nila. Ah, di ba?
Ayan. Dati abot ang tubig dito, ngayon may mga kuwan na kasi, mababaw ang tubig ngayon. Ayan. Dito, mga biyahe dito papuntang Talim Island. <clears throat> Ayan yung mga pasahero dito. Ayan mga guys, oh, ang ganda oh. Ayan. Mababaw ang tubig. Di ba? Ayan yung mga water lily. Ayan mga guys, oh, ang ganda ng island oh. Ayan. Ang ganda siguro magkuhan dyan, mag, uh, <coughs> maligo. Ayan, ito yung mga pasahero na papuntang Talim Island. Ayan, nakaabang. Kaya lang wala pa mga bangka dito. Ah, meron na pala silang kan dito, yung ah, pinakaapakan nila pag lumaong yung bangka. Ayan. Dito pala sila sa mga bumababa. Ayan. Kita pala yung kan lupa mga guys, mababaw. Hindi, sayad talaga pala yung bangka rito. Kailangan doon pala sa malalim. Ayan. Ganda oh. Ayan, ang ganda ng tanawin dito sa Mount Makiling. Ayan. Ang dami mga fish cage mga guys oh.
Yung mga huli nila mga guys, oh. Ayan yung bangka. Ang ganda. Ayan mga pasahero, ang dami na. Ayan, may bagong dating na naman mga guys, oh. Ayan, mga tatawid dyan sa papuntang Talim Island kasi yung may bangka yun, oh. Papuntang Talim Island. Ayun. Yan mga guys, ah, lalabas na tayo. At uh, uwi na tayo. Ayan, medyo naabutan tayo sa ano, ambon. Masama pa pakiramdam ko, uh, inaambo, maambon pa. Ayan. Ang ganda magtan dito, oh. Oh, ito mga guys, oh. Ang ganda ng tanawin dito. Yan mga guys, ako nandito na tayo sa labasan. Ayan. Ang ganda. Kasi lalabas na tayo. Ayan. Ayan, ang ganda, oh. Ayan. Ito yung I love uh, Calamba. Ayan. I love Calamba. Ayan mga guys, ah, ito na. Tayo lalabas na. Mamaya may sasakay na ako ng tricycle. Uwi na ako. Pagdating natin dyan sa may labasan. Ayan, may mga, may mga ukay-ukay din dito, oh. Ayan. May mga halaman. Yan, mga isda, oh. Lalaki. Yan ang bigid dito. Laki.
Ayun na yung lati.
Ang dami mga isda, oh. Lalaki.
Okay guys, uh, putulin ni Papa Lon na yung ating pag-vlog. Tayo uwi na. Tayo susakay na ng tricycle. Hanggang dito na lang muna sa lahat ng mga subscriber ko. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!